Isa na namang content creator, isa na namang vlogger ang nag-comment sa aking post. Ayan, nag-comment siya ng ganyan sa aking post. Walang utak. Chinek ko yung kanyang account. Vlogger pala siya. Vlogger siya. Wala daw siyang paki sa akin, pero bakit nandyan siya sa post ko nangingialam? Present siya sa post ko, guys. And nung nireplyan ko, syempre tayo ay inuutosan, inuutosan tayo ni Ma'am Mets na mag-reply sa mga comment. Mag-reply tayo sa mga comment daw, sabi ng Ma'am Mets. And syempre, masunurin tayo eh. Masunurin tayo. Hindi replyan ko siya. Ito reply ko. Mm. Wala daw siya paki, pero nandito sa post ko. <laughs> At alam niyo kung anong ginawa niya. Anong ginawa niya sa akin. <laughs> Nakakatuwa. Nakakatuwa, no? Kasi kapwa Pilipino lang, kapwa content creator lang din ang sumisira sa kapareho. Ano yan? Talagang ugali na, no? Talagang inggit. <laughs> Kasi content creator siya, rising creator na nga. Check nyo, check nyo. Ayan yung account niya. Check nyo ha. Yan yung, yan yung ano, yan siya. I-click nyo na lang kasi blinak niya ako eh. Yan yung comment niya. Tapos, ito yung reply ko. Pagka-reply ko, ito na. O diba? Diba? Ang hilig-hilig nyo mangialam sa kapwa nyo. Ang hilig-hilig nyo mangialam sa kapwa nyo na hindi nyo naman alam ang totoong istorya. Pero pag ni-replyan kayo, kayo pang may ganang mamblock. Ano to? Kayo lang ang may karapatan? Kayo lang may karapatan mag-comment? Kapag nireplyan kayo ng sakto-sakto sa ano, tagus-tagusan sa ano nyo, hindi nyo matanggap? Hoy! Char. <laughs> Ang hilig-hilig nyo mangialam sa ano, ang hilig-hilig nyo mangialam sa kapwa nyo. Kalalaki mga tao, guys. Kalalaki mga tao. Mga pakialamero. Diba? Marami, marami. Marami dyan sa comment section, mga Gina G. Na akala mo kaya pe-perfect. Pero pag tiningnan mo yung mga account nila, kaya papangit naman, Diyos mio. Yung tipong, yung iba, yung tipong wala na nga kinakain, nandyan pa, nangingialam pa sa kapwa mo. Akala mo kay perfect. Yung iba naman, akala mo kay pupugi. Kung magsalita, akala mo, Diyos mio, marimar. Ang dami. Sila yung nambabash sa akin. Sila yung nakikritik sa akin. Ang dami nila mga kritisismo sa buhay ko, sa post ko. Na akala nila, alam, nila, alam nila yung story. Pero sila yung nambablock pag, pag nire-replyan ko. Wag ganon, hoy!
Kulang to eh. Kulang pa kami.